Uh, good morning po mga ka-viewers. Tayo po ay magbibigay po ng uh, kaalaman po tungkol po sa kontador. May mga nagtatanong po kasi sa akin sa video ko na marami po. Uh, kaya papaliwanag ko po tungkol po kung yung bang kontador daw ay pag nabatak ng Meralco, kung madali rin daw may ibabalik. Uh, yun po, hindi po. Kasi po ini-schedule pa rin po kasi nila yun eh. Ito po, umpisa na po natin. Uh, yun nga po mga ka-viewers, kung ang kontador nyo po ay nabaligtad ng Meralco or naputulan kayo ng kuryente, at uh, akala nyo po ay porket nabayaran nyo na sa ang problema ninyo sa Meralco office, yung bill ninyo na dapat bayaran, uh, ibabalik po ba agad yun ng Meralco? Hindi po. Ini-schedule po rin nila yung pagbabalik po nung kontador po ninyo, kung anong araw nila ibabalik yun. Kasi po marami din trabaho po ang uh, mga empleyado ng Meralco. Kaya po mangyayari po dyan, kung kayo po naputulan, mapipilitan po kayo makapaghintay para po magkaroon ulit kayo ng linya ng kuryente. Ngayon, kung kayo naman po ay may kakilalang electrician na quali- qualified na talagang marunong po pagdating sa metro, pwede nyo naman pong ipabaligtad na po yun kung hindi na kayo makakapaghintay po sa Meralco, dahil mahirap din nga naman po yung wala kayong ilaw sa tahanan ninyo. Eh pwede naman nyo po ipabaligtad sa electrician. Kaya lang po, uh, huwag nyo ipababaligtad ang kontador nyo nang hindi pa po bayad yung bill. Dahil oras po nyo na ipabaligtad nyo sa electrician na hindi pa po bayad sa Meralco yung bill ninyo sa opi-, sa office nila, ay pag bumalik po ang ang Meralco at nakitang ginagamit nyo yung kontador ninyo nang hindi pa bayad sa office ng Meralco yung dapat bayaran, ay baka po dalhin po nila yung kontador ninyo sa opisina. Lalong mahirap po yun, makakapag-abyad pa po kayo ng mga electrical permit, tapos papipicturan nyo pa yung entrada ninyo. Yan, tapos uh, maghihintay pa kayo ng yellow card. Uh, mahirap po, mahirap ang napuputulan po ng kuryente or nadadala yung kontador sa office. Mabuti kung babaligtarin lang po yung metro, okay lang po yun, mabayaran nyo lang yung bill ninyo sa opisina, pwede nyo na po ipabalik uli sa electrician yung kontador ninyo, yung qualified lang pong electrician. Baka po mamaya may mabasag yung metro, problema din po yan, babayaran nyo sa Meralco yan. Magkakaroon pa ng investigasyon yan kung bakit nabasag yun. Eh kung bayad na, At ano, hindi kumuha na lang po kayo ng electrician na talagang marunong. Tapos kung hihintayin nyo kasi yung Meralco ay medyo matagal po kasi ini-schedule pa rin naman nila yung pagbabalik ng kontador ninyo. Kaya yun lang po ang masasagot ko po sa katanungan po na nagkokomento sa akin. Uh, yun po number one na tanong sa akin, yun daw ngay bumabalis kung bakit daw matagal ibalik yung kontador, eh bayad na sila. Uh, yun po ang dahilan. Tapos yung isa naman pong katanungan din sa akin na nag-comment, meron daw po kontador na inasikaso daw po ng kapatid niya, pero napapangalan po yung kontador ay sa kapatid po niya. Dahil siya po may valid I D, siya po nag-asikaso. Kaya lang po ang problema, hindi po siyang gumastos doon sa pang-financial para sa kontador na inia-apply. Ay ngayon po ay nas, napagkasunduan nila na magsama na lang sila sa metro na ang ginamit nga pong pangalan ay itong may valid I D na nag-asikaso, pero hindi po siyang gumastos naman dun sa pangangailangan para sa pag-a-apply po ng financial katulad ng pera, ganun. Eh nagkaroon ng tampuhan, ay tinatanong po sa akin kung pwede daw pong mailipat yung pangalan daw po ng gumastos dun sa kontador na nakapangalan sa kapatid niya. Hindi po pwede na po ilipat yung pangalan po ng gumastos dun sa kontador po na inasikaso ng kapatid niyo. Dahil nakaregister na po yun sa opisina ng Meralco. Ang maganda lang pong gawin nyo diyan, mag-usap kayo, nababayaran nyo na lang yung gastos nung uh, gumastos dito nga sa kontador. Dahil kung papalitan po yung pangalan noon, eh, baka mangyayari po niya para mag-a-apply na naman kayo ng bago. Ay, uh, yun po magiging problema diyan. Yun, kaya po mahirap pong magbabago-bago ng pangalan sa kontador ko. Kasi ano na po nakaregister, yun na lang. Dahil marami rin pong proseso pang mangyayari dyan kung sakaling kayo ay magpapalit ng pangalan sa Meralco. Ay maraming proseso po. Gagamit din po kayo dyan ng requirements. Kaya po mag-usap na lang po kayo. Mas, mas priority po din yung nakapangalan. Bayaran na lang po nung nakapangalan sa kontador yung nagastos po nung kasama niya. Kaya yun, ang dapat nyo pong gawin, mag-usap mo na lang kayo kung ano mas maganda nyong mapag-usapan, eh sana magkaigi po kayo. Yun lang, ikalawa pong katanungan.
Ah, yun po, nasagot ko na po yung katanungan. Sa pang-ikatlo naman po, last na ito. Ah, next video ko na lang po ulit tayo magkakaroon ng dahil ako po may pupuntahan pa. Yung ikatlo po nagtatanong sa akin, ah, kung pwede daw po ilipat yung kontador niya sa ibang barangay. Ay hindi po pwede kasi po may iba po yung D A S number po ng nakalagay po sa bill. Kasi po may D A S number po yung bill eh. Pakikita ko po sa inyo. Kaya hindi po basta tayo pwede maglipat ng kontador sa ibang barangay. Takpan natin itong pangalan at para ano. Ang das, ang may D A S number po kasi no, katulad po, katulad po nito. Ang kanya pong metering, metering number yan o seven one eight seven one B B A G O one two six eight seven. Ito po kasi yung D A S number po ng poste. Kahit tingnan nyo po sa lugar ninyo, ganito din po nakalagay dun sa poste. Ngayon kung ito ililipat nyo po sa ibang lugar yung kontador ninyo, ay hindi po pwede, may iba po ang D A S number po ng poste. Kung kayo po maglilipat, pwede po yun, malapit lang. Halimbawa po mga ten meters, yun, pwede po yun, five meters. Basta't dun din po sa lugar na yun. Tapos ililipat nyo po yung kontador nyo sa may kalapit din po na kontador. Para po pag po hinanap po ng, pag nag-reading po, ay marireading din po ng Meralco yung kontador nyong inilipat sa ibang poste. Kasi kung ibi-, ibi-, ibubukod nyo po yan, wala pong katabing kontador yan. Siyempre, nilipat nyo. Hahanapin po yan na magre-reading. Kung hindi makita yan na magre-reading, hindi po yan marireading. Mawalan kayo ng bill na buwan ng darating kung magkano yung bill ninyo. Kaya kung kayo ay maglilipat ng kontador, ililipat nyo po sa may kalapit din na metro. Yun ang dapat nyo pong gawin. Tapos kung kayo maglilipat ng kontador, may kalapit ng metro, nagposte ka dito, ay makakapag-tap dapat kayo dun sa service and sa service drop ng Meralco. Yan, number one din yan, kailangan service drop ng Meralco. Ngayon, kung maglilipat kayo ng kontador sa bahay nyo, wala naman service drop ng Meralco. Tas ang layo-layo pa, ay magkakaproblema po, baka dalhin pa ng Meralco yung kontador ninyo. Eh, malaking problema po yun. Ah, magiging, ah, terminate contract na po yung inyong usap ng Meralco kasi po may, kino, may kontrata po kayong pinipirmahan din sa Meralco. Yung mga violation na dapat na iwasan nating mangyari para hindi ma-terminate yung service contract po nyo sa Meralco. Kaya nga po tayo nagdi-deposit pag tayo nag-a-apply ng kontador. Yung po ay deposit para po sa kontrata pong inyong pepermahan.
Kaya kung kayo po maglilipat ng metro, dapat ililipat nyo po sa may kalapit na kontador para pag hinanap na magre-reading po ay makikita agad nila. Dahil siyempre hahanapin magre-reading, oh, nawala na rito yung kontador na ano, ah, nasa na kaya yun? Ngayon makikita nasa kalapit lang. Pwede po yun, marireading din nila yun. Pero dadalhin nyo po sa ibang barangay, ay hindi po pwede. Ay nga po, sinasabi ko may iba po ang dash number. Kasi po may mga dash number din po yan kontador na kinukuha sa poste ng Meralco. Ah, yun lang po mga ka-viewers, at ako po may pupuntahan pa ay ito po yung request lang sa akin. Kaya gumawa po ako ng madali ang video para po maunawaan po ninyo. Kung kayo may mga katanungan naman po ah, na gusto nyo pong malaman ng madalian, ah, eh, ano nyo na lang po sa F B ko, Enrico Lerum. Yun, at sasagutin ko po doon sa messenger kung ano po yung kailangan ninyong gawin kung kayo may problema sa metro. At kasi po minsan hindi ko agad masagot yung komento ninyo dahil sa dami rin po ng trabaho ko. Kaya yun po. Ah, hanggang dito na lang po ang ating pong video at maraming maraming salamat po sa tiwala nyo sa Lerum Electrician Vlogs. Thank you, thank you very much po and God bless you.